Ay lechong hita ng manok naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Dahil nga ni ho may mag-celebrate na naman ng birthday din ho sa amin.
Yan.
Ay for the go! So ayun na nga ni ho mga kamangyan, bale medyo marami-rami nga ni ho pala aring binili namin na hita ng manok. Gawa ng areho ay 7 kilos. 250 pesos nga ni ho pala yung isang kilo na rin mga kamangyan at nagtingin-tingin kami sa grocery. Gawa ng kailangan talaga yung purong hita. Gawa ng kapag sa palengke ho mga kamangyan, medyo mahihirapan talaga kami na maghanap doon. Kasi diga ho, kapag nabili tayo ng karneng manok doon sa palengke, ay talagang iba-ibang parte ng manok yan. Makakaipon naman ho ng hita mga kamangyan. Ang kaso nga nila ang mahirap, talagang aikutin mo yung buong palengke ng mga nagatinda ng karneng manok. So buti nakakita ho kami ng nagatinda ng karne mga kamangyan. Kagaya nung inabilhan namin dati ng purong chicken wings laang gayon. Kaya rin no pala purong hita yung binili namin mga kamangyan kasi gusto namin pahirapan yung mga sarili namin. Ala hindi. So after ko nga niyo pala malinisan yung karneng manok mga kamangyan, ay ari nga niyo at alagyan ko na ng mga pampalasa. So nilagay ko na ho diyan yung bawang, arehong dinurog na sibuyas, tapos ho sibuyas ulit, luya, paminta, kalamansi, asukal. Syempre ho hindi mawawala diyan aring toyo, liquid seasoning at saka arehong marinated barbecue sauce. Tapos ayan, hinalo-halo ko lang ho palang mabuti yan diyan mga kamangyan. Tapos ababad natin yan ng mga 30 minutes to 1 hour. Syempre ho, mas matagal, mas masarap. Kasi ho, yung iba mga kamangyan, ang inagawa pa dyan talagang overnight. Tapos pagtingin ko nga ni ho din sa isang tabi mga kamangyan, ari nga ni ho si tatay at nag-intindi na nga ni ho nung apaglagyan ng karne. Gawa ng diga, alam nyo naman mga kamangyan na kapag nag-aihaw-ihaw kami nung as in maramihan, ang inagawa namin yung parang sa lechon na. Tusok-tusok namin diyan sa stick para aikot-ikutin na laang namin. Para syempre sabay-sabay na rin yung pagluluto, ganyan, hindi yung parang isa-isa mo pang abaligtarin. Sabi ko nga ni ho, kung meron lang kami dito nung parang bakal, yung as in talagang parang sa mga chooks to go, yung mga andok. Diga ho, bakal yung gamit nila doon sa paglilitsyon. Sa susunod ho, baka meron na kaming gayon. Gawa ng kahirap naman kapag sa kawayan at minsan ay kapag sobrang bigat or sobrang dami nung atusok. Minsan nababali na tapos ang hirap iikot. Minsan parang naaawa na ako doon sa kawayan, parang naiiyak na ako. Uy, sobrang arte. Bale, ang may birthday nga ni ho pala ngayon mga kamangyan, ay ari nga ni ho palang si Ate Tintin at sana mapansin nyo kasi nagkulay pa siya ng hair para dito. Ala, grabe talaga namang may pag-gray. So talaga namang nag-inarte na ang mga tao dito sa bahay kubo. Salamat. Sa mga hindi ho nakakaalam diyan mga kamangyan, si Ate Tintin, siya yung asawa ng panganay naming kapatid na si Kuya Bunjing. Siya yung mami ni na JC at saka ni Asher, nung aming pamangkin. So pag atingnan nyo talaga siya mga kamangyan, mukha talaga siyang suplada, mataray, pero mabait talaga yan. Naks naman. Dahil birthday niya ngayon, pupurihin natin siya ng bonggang-bongga. Dati rin mga kamangyan, nung unang dinala siya ni Kuya Bunjing doon sa bahay, akala ko talaga hindi kami magkakasundo kasi mukha talaga siyang suplada, ang taas ng kilay. Pero palaban din yan, hindi yan paaapi. Talagang yan yung maaasahan ko kapag ano, kailangan ko ng tagapagtanggol. Wow, tagapagtanggol. Kasi ito, wala pang nakakaalam na rin mga kamangyan. Ako talagang sa inyo ko lang to i-share, pero sa atin-atin lang ha. Atin-atin lang. Kasi isang beses mga kamangyan, may nang-away sa akin na babae. So lasing-lasing siya, tapos sinigawan niya ako, ganito, ganyan. Tapos out of nowhere, biglang sumulpot si Ate Tintin. Tapos pinagtanggol niya din ako, sinigawan niya din. O, di ka napakapalaban. Kaya minsan mga kamangyan, talagang takot na takot akong lumabas sa public o makipagsalamuha, ganyan. Kasi biglang may nang-aaway. Siyempre, madalas hindi ko mapapagtanggol yung sarili ko. Kaya malabas lang ako kapag kasama si Kuya Julius nyo. So kung hindi kasama si Julius, si Ate Tintin dapat yung kasama ko. Kasi pag si Julina talagang makukurot mo talaga eh. Talagang talaw na talaw yan eh.
Ate, wag na, wag mo nang patulan.
Ganun siya. So, wag niyo na akong aawain kasi napatol na ako ngayon. Ipopost ko kayo. Ala. Ayun, balik na ho muna tayo din mga kamangyan. Bale, ayan nga ni ho, at natapos na si tatay sa pagluluto ho ng pansit. O, di ka natapos na, kakachika. Salamat. Siyempre, may birthday ho din ni mga kamangyan, kaya hindi hindi yan mawawala at pampahaba daw ng buhay. Aroy, siyempre, super sarap niya mga kamangyan kasi talaga namang overload.
Ah.
Ay, for the go.
Tapos,
Tapos din naman ng mga kamangyan, ayan nga ni ho, at tuloy-tuloy pa rin si na kuya dini sa paglalagay nga ni ho nung hita nung manok dini ho sa stick. Kasi di ka mga kamangyan, medyo mahirap-hirap talaga yan, kaya sila na lang yung inasahan ko. Hala. Pag natusok ka kasi nung kawayan, masakit talaga doon sa kamay. So, yan naman sina kuya, maingat yan, tapos malakas. Wow, malakas. Dapat pala mga kamangyan, medyo maliit lang yung stick. Kumbaga ay manipis. Gawa ng kanina ho, trinay namin yung medyo makapal, medyo malapad. Ang kaso nga nila, ang hirap ilagay noong karning manok, nasisira. Kagaya nung dati mga kamangyan, para hindi man tuluyang bumagsak yung karne mamaya kapag inihaw na, ay dialagyan ulit ng kawad doon sa gitna. Kumbaga ay may taga-support. Ay, sana all may taga-support. Bale, ganyan nga niho pala yung magiging itsura niya mga kamangyan. Haling-hina, talaga namang napakaganda. What if wag na lang tong kainin, ipang-delay na lang sa bahay? Hala, hindi. At nung okay na nga niho pala mga kamangyan, ayan nga niho, at sinalang na nila diyan. Gawa ng syempre, medyo matagal-tagal din huya ang lutuin. Parang ang tapos pa nito sa 2026. Ala, sobrang tagal. Pero seryoso mga kamangyan, medyo matagal-tagal talaga yung lutuin. Pero kapag naluto na yan, talaga namang sobrang worth it.
oh, sobrang arte.
Kasi talagang sobrang lambot, sobrang juicy. Parang kulang na lang pati yung buto, makain mo na. Hala, hindi. Dati din pala mga kamangyan, nung naglitsong manok kami, parang inaturok-turokan pa namin ng mga pampalasa. Pero ngayon, ang agawin laang namin, apahid-pahidan laang gawa ng minarinate naman na huyaan. Talagang kailangan mayat maya, punasan mo, ganyan. Tapos kailangan din ho may mantika para hindi sobrang masunog. Grabe talagang naaamoy nga ni ho namin sa usok yan mga kamangyan. At talagang kami natatakam na. Salamat. Tapos di kapag atingnan nyo mga kamangyan, parang wala lang ang apoy o kaya naman mahina lang. Pero kapag lumapit ka na diyan, talaga namang napakainit. Parang una ka pang maluluto kaysa doon sa karning manok. Salamat. So gustong gusto rin talaga namin itong gawin mga kamangyan, lalo na kapag may mga outing, kapag garning handaan, tapos kapag may outreach program. Kasi talagang maramihan siya mga kamangyan. Pero kapag kaunti lang, kunyari limang piraso lamang yung aihawin nyo na garne, ay di doon sa normal ng pag-iihaw. So habang nag-iihaw pa nga ni kami diyan mga kamangyan, konting patalastas nga nila ang ho. Nakakatuwa nga ni ho na ang dami na rin nagamit na rin Beauty White Rejuve Set ng U-Glow Babe. Legit, sobrang ganda nito mga kamangyan. Packaging pala ang talagang pasabog na, alam mong pinag-aralan. So kung may pimples ka, dark spot, open pores, nako, perfect na perfect to sa'yo. Wala pang 7 days, makikita mo na na may pagbabago na sa balat mo. Para bang nag-glow-glow ka na. Ala, sobrang arte. Yes, so mga kamangyan, nagatuklap-tuklap siya, pero hindi siya katulad nung iba na sobrang pula, na nagasugat na yung mukha. At masasabi ko rin mga kamangyan na sa dinami-dami ng mga Rejuve set na nagamit ko, iba ho ari magpag-glow. Totoo ho yung inasabi nila na kapag ginamit mo tong product na to, atulungan ka nila na talagang ilabas yung tunay na beauty mo. Kaya kung nagadalawang isip pa kayo diyan na gumamit mga kamangyan, ako ay ito na yung sign ninyo. Ay, for the go. So ayun, balik na ho tayo din ni mga kamangyan. And after 1 hour nga niho na pag-iihaw, sa wakas nga niho, ay naluto na aring ating inihaw na hita ng manok. Ay, for the go. So ayun, grabe, sobrang nakakatakam nga niho yung itsura na rin mga kamangyan. And syempre, dahil nga niho birthday ni Ate Tintin, ay ayan nga niho at kinantahan ho muna namin siya.
Happy
To you. Ala, grabe, napaka-arte. Tas are, ang isa pa man din nakakatuwa diyan mga kamangyan, kapag may mga maga-birthday din sa amin, tas may cake, ganyan. Naku, asahan nyo na agad na si Asher gusto niya, siya yung maga-blow ng kandila. Gusto niya akantahan din siya ng happy birthday. Wow naman. So ayan, bali nagsimula na rin pala kami kumain diyan mga kamangyan. At talaga namang napakasarap. Basta ganitong way ng pagluluto, asahan nyo na yan na talaga namang malinamnam. Na parang bawat kagat mapapapikit ka.
Nam.
Ala, sobrang uwi. Pero tunay mga kamangyan, iba yung lambot niya, iba yung pagka-juicy niya.
E.
Feeling ko gagawin ko na talaga tong business. Ala, hindi. Diga mga kamangyan, kapag may mga birthday, nagaliguan kami, baka nagataka kayo, bakit ngayon ay wala. Kasi nga ni ho, magkasunod yung birthday niya ni Ate Tintin at saka ni Kim. So baka pag-isahin na laang namin para makatipid-tipid din. Ala, hindi. Pero after nito mga kamangyan, mamayang dinner, doon kami mapunta sa tabing dagat, doon kami mga magakain-kain, gamuni-muni. Wow, gamuni-muni. And sadya din ho pala naming dinamihan ari mga kamangyan para makapagbigay-bigay din.
Siyempre.
Siyempre sa mga mababait na kapitbahay, sa mga kakilala namin, at sa gustong bigyan ng may birthday ni Ate Tintin. So ayun, grabe, sobrang nag-enjoy talaga kami din ng mga kamangyan para kami kumain sa mamahaling restaurant.
So,
Wow naman. So ayun, kay Ate Tintin, happy, happy, happy birthday. Thank you sa pagiging ate sa amin, sa aking number one kachikahan din, may tagapagtanggol, sa pagiging mabuting asawa at ina. Naks naman. So ayun, more, more, more birthdays to come and mahal na mahal ka namin. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at share ang video. O siya, hanggang dito na lang ang ating video.
ano?
At kami gabigay pa ng regalo kay Ate Tintin. Bye-bye, love you. Huy!